Ito na. Kumpletuhin ang tanong ng bagong empleyado sa office. Saan dito ang blank?
CR.
CR, isdang masarap gawing kilawin o kinilaw.
Tuna.
Iisipin mong suplada yung bago mong kapitbahay mo kung siya ay blank.
Hindi nakikipag-usap.
Ginagawa mo kapag nag-iisa ka sa bus.
Kumakanta.
Madalas sinasabi ng tao sa makulit na batang namamalimos.
Mamaya na.
Let's go, Miss Candy. Tignan natin kung ilang points ang nakuha nyo. Again. So, bagong empleyado sa office, ang tanong niya, saan ba dito ang CR? Madalas. Ang sabi ng survey, wow, what a great start. Isdang masarap gawing kilawin, tuna. Nandiyan ba ang tuna? Yes. Iisipin mong suplada yung kapitbahay mo kung saan hindi nakikipag-usap. Survey says, yeah, great. Ginagawa mo pag nag-isa ka sa bus, kumakanta. Nandyan ba yan? Alright. Madalas na sinasabi ng tao sa makulit na batang namamalimos, mamaya na. Sabi ng survey? Meron, 123.
Okay.
77, very good start, Miss Candy.
Thank you.
Let's welcome back Kuya Pay. Hello po. Kamusta po? Ano bang pakiramdam na nakaabot po kayo dito sa Fast Money?
Kinakabahan? Kinakabahan.
Naku, kayo po makakabahan. Kuya Pay, si Miss Candy po ay nakakuha ng 123. Ibig po sabihin, 77 na lang. Jackpot na. Jackpot na tayo.
Subukan.
Kayang-kaya niyo po ito. At this point, makikita na po ng viewers ang sagot ni Candy Pangilinan. At kayo naman po, give me 25 seconds on the clock. You got this.
Okay.
Kumpletuhin ang tanong ng isang bagong empleyado sa office. So, ang tanong niya, saan dito ang blank? Go. Saan ang?
Oh, <clears throat> CR.
Ano pa kaya? Saan dito ang isdang masarap na gawing kilawin o kinilaw?
Pass, pass. Bangos.
O isipin mo suplada ang bagong kapitbahay kung siya ay blank.
Walang asawa.
Ginagawa mo kapag mag-isa ka sa bus.
Tumutula.
Madalas na sinasabi ng tao sa makulit na batang namamalimos.
Walang coins.
Let's go po. Tingnan ho natin kung anong score natin. So ito muna, madalas na sinasabi ng tao sa makulit na batang namamalimos, eh wala akong barya. Ang sabi ng survey. Uy! Top answer! Nice one, nice one. Pangalawa, ginagawa mo kapag nag-iisa ka sa bus. Tumutula. Ako'y tumutula. Mahabang mahaba.
Ako'y nakaupo. Matutulog na po. Ang sabi ng survey dyan ay, wala, matulog ang top answer dito. Iisipin mong suplada yung bagong kapitbahay kung siya ay walang asawa. Ang sabi ng survey ay, uy, wala rin. Ang top answer ay hindi nakikipag-usap na sagot ni Candy. Kumpletuhin ang tanong ng bagong empleyado sa office. Saan dito ang blank, eh, hindi na natin nabalikan. So, ang top answer ay CR. Saan ang CR? Last, pero 30 points pa. Isdang masarap gawing kilawin o kinilaw. Tingnan natin ang sabi ng survey sa bangus. 30 points. Ay! Ang top answer dito, dilis.
Panige. Ah, dili.
Anyway, congratulations pa rin po.
Yes!
Team Pangilinan Mendoza ay mag-uuwi pa rin kayo ng 100,000 pesos.